Oh, by this time, eh, kumusta na yung mga pagbabagong nasimulan mo? Yung New Year's resolution, buhay pa ba? <laughs> O, naghihingalo na. Ah, siyempre, bukod sa New Year's resolution, meron ka na ding mga nasimulan dati, eh, kumusta na lagay? Siguro kung merong dapat maging parte ng journey ng isang tao patungo sa pagbabago at paglago, yan ay yung pagsusuri. Pagsusuri, yun bang pagsisiyasat sa sarili o self-examination? Yan kasi ang isang kasanayan na magle-lessen ng pagkakamali o pananatili ng mali sa buhay ng isang tao. Kumbaga, magsuri ka para hindi ka puro sorry. Totoo naman, di ba? Minsan kaya tayo nagkakamali kasi wala na sa tama o sa lugar, eh hindi pa natin namamalayan. Parang yung gagawa ka ng isang mahabang guhit na katagalan eh bababa o kaya tataas dahil walang pamantayan na sinusundan. Ang buhay maraming impluwensya at bawat impluwensya bumabago sa buhay ng isang tao. Ang problema pa nga ganito, pag mali ang impluwensya sa buhay mo, mali na yung ginagawa mo, eh mukhang normal pa at akala mo tama. Di ba parang yung tumatawid sa hindi naman tawiran o kaya doon sa bawal tawiran? Pag lahat doon tumatawid at pinapayagan, minsan hindi mo na malaman kung ano ba talaga ang pamantayan. Yung hindi tama, nagmumukhang normal. Kaya ang mundo natin maraming maling pamantayan at impluwensya na kapag hindi tayo nagsusuri ng sarili o nagpapasuri sa Diyos, nalilihis tayo sa tama. Tuloy-tuloy pa rin o kaya ang mas malala, eh yun bang mali ka na nga, pinaglalaban mo pa. Ang sabi ng Bible, O Diyos, siyasatin niyo ako upang malaman niyo ang nasa puso ko. Subukin niyo ako at alamin ang aking mga iniisip. Tingnan niyo kung ako ay may masamang pag-uugali at patnubayan niyo ako sa daang dapat kong tahakin magpakailanman. Napakahalaga nitong kasanayan ng pagsusuri ng sarili at pagpapasuri sa Diyos. Dito natin nalalaman kung tama pa ang nilalaman ng ating puso at isipan dahil kadalasan ang ayaw magpasuri ay yung merong ayaw isuko. Ito yung hindi dapat panghinayangan gawin dahil bandang huli, ito ang kasanayan at proseso na maaari pang magsalba sa buhay mo. Ito yung mag-iiwas sa pagkakasala at magbibigay ng indikasyon kung may kailangang itama. Maging matapang ka sa pagpapasuri sa Diyos dahil ang ayaw ng bawat isa sa atin ay ang buhay na bandang huli, eh, puro sorry dahil mali-mali at walang kaayusan. Buksan mo ang buhay mo sa pagpapasiyasat sa Diyos upang makita mo at maranasan ang plano niya para sa iyo. Kapag ka ginawa mo ito, mag-abang ka dahil maraming nakamamanghang bagay ang mararanasan mo mula sa Diyos. Asa ka pa, ha?